Uy, malapit na Pasko, nakapag-decor na ba kayo? Ito na nga, hindi na ako natutuwa sa nakadrawing sa wall namin. Kaya nag-decide na ako na pinturahan na para mabago naman sa paningin namin. At kailangan bagong look dahil sa magpapasko na. Kaya lang naman yan nagka-drawing kasi nung panahon ng pandemic, pag wala kang maisip na magawa sa loob ng bahay, kung ano-ano talaga pumapasok sa isip ko para lang maging busy. Yan tuloy kung ano-ano na drawing ko sa wall. 50 pesos lang ang gastos ko dyan para sa pambili ng paint roller brush na kung alam ko lang na pwede pala kami makahingi sa kapitbahay na may nagaganap na construction ngayon, di sana libre na. Marami rin kaming natira na pintura from last year na renovation sa kabilang side ng bahay namin. So kulay gray ang meron kami. Pero bago yan, tinakpan muna namin ng puti yung mga nakadrawing at masilya na rin sa mga part na may butas at bako-bako. Then saka namin pininturahan ng gray. O yan, mukhang sosyal na ang wall namin. Nakakasyala. Ayaw ko nga sana sabitan ng kung ano-ano, pero kinakati ang kamay ko at may nag-uudyok sa akin na isabit na itong Merry Christmas na nabili ko sa thrift store ng Alaska. Anyway, Pasko naman.
Ay, nandito na ang mga alaga namin at naka-costume pa. Happy Halloween and advance Merry Christmas!